Akala mo ba'y masisindak mo ako sa iyong brilyante?
Pashnea Perena! Hindi ako makakapayag na makuha mo ang aking minamahal na mandirigma!
Kahit ano pang gawin mo pa, Alena, mababasa akin pa rin siya! Pashinea! Ah! Yeah!
Anong kaguluhan to? Pashnea! Amihan, tulungan mo ko! Balak agawin sa akin ni Perena ang minamahal ko mandirigma!
Siya na, Alena! Huwag kang maniwala dyan, Amihan. Hindi pa sila. Kaya may karapatan akong agawin siya!
Mga Pashnea! Isang lalaki pinag-aagawan nyo? Gusto nyo ba tanggalan ko kayo ng hininga?